Ang taba-taba ng pechay. Ang ganda guys. Ito oh. Ready na to i-harvest para sa nilaga na baboy or pochero na baboy guys. Pwede din to pang fry lang, i-fry lang sa garlic. Yan, galing sa harvest dito. Hapon na. Ah, itong hapon. Bagong harvest guys. Tapos ito pa yung uh, saging ni Papa. Kinuha. Hi guys! Gagawa naman ako ng pang lunch namin. Tapos ito galing sa harvest namin na pechay. Yan. Tapos ang lunch namin ngayon ay minced uh, chicken with pechay at saka fried chicken. Okay guys, slice ko na yung pechay. Napaka taba ng pechay guys. O diba? Farm to table. I-chop ko lang ng maninipis. Yung ganyan. Konti lang yung sabaw. Bali, set aside ko to yung stalks. Tapos yung leaves, later on ko na ilalagay. Kasi ito yung part na to medyo matigas. Ah, uh, this week parating baboy kami, ano. So ngayon, magugulay naman kami. <laughs> Gulay is life, guys. Para hahaba yung buhay natin. <laughs> Para healthy tayo parate. So, kaunti lang naman tong chicken. So, magagamit ako ng crispy fry. Yan. Para madali lang, no? Wala nang intro-intro pa. Para salang kaagad sa uh, kawali. Yan. So, ready to fry na, guys.
Ano sa buraw?
Sa magkape na. Ginamix mo sa latas na.
Wait, sa singit.
Tapos na ang chicken. Chicken, favorite ng aking my son. Yan, chicken guys.
Usap-usapan ng net
Ayun na to.
Balik ko na dugay-dugay na.
O, pila? Eh. Ah.
Ay, hindi yan, brand may bayo pa. Wala mo hindi nga gimag.
No, nagpaga ka lang.
May tawhan.
Tapos na ang pechay. Hindi ko na nilagyan ng sabaw. Kusa siyang suma- nagsasabaw. Yan. Okay na yung lunch namin.
Di, abi siya ka farm to.
Bini.
Yan.
Kaumok na na, guys.
Ayan. Malambot na yan, guys.
Nalakat na. Ang video mo.
Mm.
Nalakat na sa.
Healthy food tayo ngayon, guys. Kain tayo ng pechay.
Apa na, guys? Apa na, daya?